Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Ayan, o yun! Star Nation! Ay para po nakikinig sa programa Morning Star Sweep ng one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo!
Mega Manila's best music station.
Oras na Star Nation sa buong kapuluan ng Pilipinas, our Philippine Standard Time, dalawampu't walong star minuto na makalipas ang alas otso nagbabagandang umaga, eight twenty-eight in the morning. Happy, happy Tuesday sa mga Star Nation natin at live na live na po tayo sa ating mga radyo at live na live na rin po tayo sa ating uh, social media sites. Hanapin niyo lamang po sa inyong mga Facebook, uh, sa ating Facebook page at ang ating YouTube channel. Hanapin niyo lamang po one oh two point seven Star F M Manila.
Like mo, share mo.
At syempre sa lahat ng mga Star Nation natin, o tutok-tutok na ha. Dahil kapag naririnig niyo po ang uh, background na to, alam na alam niyo na kung ano pag-uusapan natin ha. Pag-uusapan pa rin po natin ang lipak-lipak na papremyo na ipamimigay ng ating papromo na Bombo Radyo at Star F M, ang Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Balde-balde pa premyo na, may cash pa, may radyo pa. Kung saan eight million pesos cash yan, total prices ang ating pamimigay nationwide. Kaya naman sa mga Star Nation natin ha, talaga namang uh, eto na. As in, eto na talaga ha. Dahil nalalapit na po ang ating Grand Draw, September six na.
Ating inaabangang Grand Draw ng Swerte sa Palengke twenty twenty-five na talaga namang uh, hatid po sa inyo yan ng inyo pong uh, number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radyo Philippines. Eh, una-una muna, Star Nation, nais po namin magpasalamat ha, sa lahat po ng mga nakasama namin eh, o nakisaya sa atin from uh, week one na ating palengke na pinuntuhan uh, hanggang uh, malapit na matapos ang ating uh, palengke activation sa September sixteen yan, Star Nation. Talaga naman kita-kita po namin ang inyong saya, galak at pagtsatsaga po ng uh, ating mga ka-Star Nation na nakasaya po sa ating palengke activation. Lalo-lalo po sa mga gumawa po ng kanilang mga entries, kaya naman deserve nyo ang manalo at madagdagan pa ng blessings. Oh, huwag niyo na po kalimutan na Star Nation ha. Huwag niyo po kalimutan na may palengke pa tayo o napupuntahan dahil sa mga nagdaan po bagyo. Eh, meron po tayong mga ilang mga naudlot na mga palengke activation. Pero ito, tuloy na tuloy po ha, this coming Saturday, September sixth, ang ating pong huling palengke activation. Kaya naman stay tuned po for more details at kung saan po tayo uh, magbibigay ng maraming cash at kasiyahan sa ating palengke activation. Kaya makinig po mabuti, Star Nation, ha, lalo na po sa mga naghulog po mula week one at sa mga hindi pa po uh, nakapagsimula. O, eh, okay lang. Baka hindi ka nakapagsimula. <laughs> Hindi, kung hindi ka pa nakapagsimula, no worries. This is your chance. Ito na yung iyong pagkakataon para maghulog ng uh, inyong mga entries at dami-damihan pa. At sa mga hindi pa nananalo, no worries dahil may chance pa kayo, ha. Dahil paparating na nga ho ang ating grand draw. Ha? Kung saan po sa lahat ng mga Star Nation natin, yung mga naghulog po na kanilang mga entries from week number one, uh, both studio at Palengke Draw, uh, makasama na po lahat yan sa grand draw. At syempre, Star Nation, gumamit pa rin po ng ating mga sponsors products, ha, yung ating po mga proofs of purchase. Unahin po natin, nandiyan po, Star Nation, ang Birch Tree Fortified Milk. Araw-arawin ang sarap at tripleng lakas ng Birch Tree. At syempre, nandiyan rin po ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap na laging kasama. At nandiyan rin po ang Pure Gold Supermarket. Sa Pure Gold, always panalo! At nandiyan rin, Star Nation, ang Orocan. Dahil sa Orocan, maayos ang buhay mo. Nandiyan din, Star Nation, ang Doctor Wong Sulfur Soap, your skincare solution. At ito, lagi po natin kasama sa mga palengke natin pinupuntahan, ang Gardenia. Dahil sa Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta Gardenia. Nandiyan din, Star Nation, ang Bioderm Family Germicidal Soap, Bida sa Alaga Movement, at Syngenta, bringing plant potential for life. Yan.
Ayan, sa mga Star Nation po natin, ilan po sa mga proofs of purchase po natin yan. O, ayan po yung mga proofs of purchase po natin na pwede nyo po gamitin at isali po sa ating uh, pa-promo. Ah, kaya huwag po ninyo kakalimutan, same pa rin po ang ating mechanics. Ilagay lamang po sa loob ng isang white envelope ang uh, nabili po ninyong proof of purchase mula po sa ating sponsors product at isulat po sa likod ng envelope ang inyong pong pangalan, edad, address, contact number, week number po na sasalian. Ang ilalagay niyo po dyan ay week number seven. Yan sa mga hahabol po ng kanilang mga entries sa pangalan po ng proof of purchase. At ilagay niyo rin po ang uh, inyong pirma. Ha, huwag niyo po kalimutan yan. At syempre sa ating pong uh, sa bandang baba, sa kanang bahagi ng ating uh, likuran ng ating sobre, huwag niyo po kalimutan ilagay ang ating title promo na Swerte sa Palengke twenty twenty-five. At ang ating pong address, eighty D Estrata two thousand Building, F. Ortigas Junior Road, Ortigas Center, Pasig City. At ilagay rin po ang care of one oh two point seven Star F M Manila. Yan. Good news ha, dahil uh, pasok pa rin po sa Grand Draw ang inyo po mga entries mula week one hanggang week seven ha. Mapa-studio man yan o palengke draw. Aba, eh, pwede, pwede pa, may chance pa rin po kayo manalo ha. Ganyan po kaganda sa ating pa-promo ha. Kaya naman, uh, as we always say, the more entries you send, the more chances of winning. Dagdagan nyo pa yan. O, para mas ma-excite kayo, ano nga ba ang mga pwede nyo mapanalunan naglalaki ang premyo na naghihintay sa inyo sa ating Grand Draw? Alright, oh, ha. Ang good news po yan, sa twenty-five areas po na mayroong Bombo Radyo at Star F M station nationwide, may mga mananalo po ng sumusunod. Ibig sabihin, guaranteed price na. Oh, kaya nga, dito po sa Metro Manila o Metro and Mega Star Manila, may chance na kayo manalo ng mga sumusunod. Ang ating pong first prize, maaari kayo manalo ng thirty thousand pesos. Ating sa second prize ay fifty thousand pesos. Ating third prize, ten thousand pesos. But wait, there's more. Dahil may tatlo pa po consolation prize winner ang ating bubunutin dyan sa ating Grand Draw na mananalo ng tig five thousand pesos. All in cash. Kaya naman, huwag na magpadalawang isip pa. Huwag na mag-alinlangan pa. Boom, kara-kara ka na. Habol na sa Grand Draw ng uh, nagmagaganap na po sa September six. This coming Saturday na po yan, ha. Tandaan, sa bawat area po, may magwawagi. Muli, ito po ang Bigati promo na number one and most trusted source of news and information. Mula po sa Bombo Radyo Philippines, ito ang Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Balde-balde pa premyo na, may cash pa. So nation, eight million pesos cash yan total prices nationwide. Ang aming pamimigay, ang aming pinamigay at patuloy na ipapamigay. Kaya naman, sali na, hulog na dahil malapit na ang Grand Draw.
Yan, sa mga Star Nation natin, meron pa tayong mga katanungan? Aba, sa ating uh, comment section, aba, basahin natin yan, Star Nation, agad-agad ha, para po uh, masagot po agad ng inyong gabay sa promo Star D J Antonio Lapada. <laughs> Ay! Oh, magandang umaga, Star D J Antonio Lapada. Good morning. Good A M po, Star D J Antonio. Nice to see you again last Saturday. Pero nandyan pa din ako para sa iyo. Oh! Maraming maraming salamat. Pa-shoutout po. Yan, yan sa mga Star Nation natin nakikinig ha. Good morning! Paki-shoutout po. Yan, ang, uh, oh, sige, shoutout po sa inyo. Yan, sa lahat po ng mga Star Nation natin dyan sa Purok sais, Barangay, uh, Barangay Pansol, Calamba City, Laguna. Na nakikinig po sa atin. Ha. Ganun din po, nakikinig dyan po sa Catubig, Northern Samar at Bonbo, uh, Bobon, Northern Samar. Maganda maganda umaga ho. Happy happy viewing po sa ating Facebook at sa ating YouTube Live at sa ating pong uh, inyo po mga radyo at sa ating po mga streaming. Yan. Good morning, D J Antonio. Yan, maganda maganda umaga ho ah. Kaya po, ah, uh, ito, happy happy star listening. Paano po kaming makakasali? Walang drop boxes dito ho sa Uh, Camarines Norte. Uy, lagi po kami nakaabang sa inyo sa radyo para makibalita at tugtugan. Uy, abot pala tayo dyan sa Camarines Norte ha. Happy happy star viewing po at happy happy star listening. Maraming maraming salamat. Kaya nyo, pag-uusapan po namin yan para, para tayo magkakalagay dyan ng uh, drop boxes dyan po sa Camarines Norte. Yan ha. Always present pa rin ako sa live streaming ng Star F M Manila. Maraming maraming salamat. Happy birthday din ha. Lagi po akong uh, present. Lagi po kami present ni Mama sa pakikinig sa inyo, Maureen family. Maraming maraming salamat po ha. Yan, uh, pabati naman po sa mama kong di kompleto ang araw pag di nakikinig ng balita sa inyo. Yan, oy, maraming maraming salamat po sa inyong uh, mother. Yan sa mga Star Nation natin ha. O yan po, happy happy star uh, listening po at happy happy star viewing po sa ating uh, live. Mayroon po ako tanong, ang Dropbox sa Makati City. Sa Dropbox po sa Makati City, matatagpuan po yan sa ating pong uh, news center. Yan, sa Bombo Radyo Philippines uh, News Center. Yan po sa Edison Street, Nobel Corner, uh, Nobel Corner, Edison Street. Yan, uh, Makati City. Saan po ang hulugan sa Buendia? Doon po mismo, malapit lang po yan. Uh, yung, at yung Buendia dyan po sa Bombo Radyo, uh, Makati Office. Alright? Ayan lang po yung mga comment natin. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo ha. At syempre sa mga Star Nation natin, mga mga katanungan pa po, pwede nyo po i-comment yan at sasagutin ko po mamaya-maya yan ha. Babasahin ko at magre-reply ako. Ora mismo. <laughs> Oras na Star Nation sa buong kapuluan ng Pilipinas, tatlumpu't walong star minuto na makalipas ang alas otso na nagmamagandang umaga, eight thirty-eight in the morning. At hanggang dito na lang po ang ating uh, live sa ating po Facebook at sa ating YouTube. Pero papatuloy pa rin po tayo sa ating mga radyo hanggang alas nuwebe ng umaga sa programang Morning Star Sweep. At Star Nation, pumasok na nga po ang Ber Months. Isa lamang po ibig sabihin yan. Ilang araw na lamang ba bago magpasko? We only have one hundred forty days bago sumapit ang Pasko.
Christmas is a time for sharing. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share the love.
Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, At one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.